Ang bubong nila, butas na. Kasi ano lang to, trapal lang, ano?
Opo.
Balik mo. Mga ilang piraso lang siguro ang yero na magagamit dito. Magandang hapon.
Magandang hapon po naman.
So ngayon, maayos na yung bahay nila. At ito yun, oh. Hindi na sila matutuluan ngayon. Yan. So, Nay, ano yung pakiramdam mo ngayon na napaayos po natin ang bubong ng bahay nyo?
Masaya po.
Masaya.
Po.
Tingnan nyo guys. Ayun si tatay. Hello tay. Masaya ka ba na napaayos na ang bubong ng bahay ninyo?
Masaya opo.
Hindi ka na matutuluan pag matulog.
Hindi, hindi na, hindi, hindi na kami mababasa kung umulan.
Mm. So, ito. Mayroon na silang banig. May kumot.
Unan.
May unan. Kasi nung unang pagpunta ko dito, wala man lang silang banig. Tapos unan, kumot. Ngayon meron na, binilhan po natin sila. At meron na sila dito isang sakong bigas at grocery.
Ma- bas- masaya na po kasi naka ano na kami dito kasi hindi na kami tutuluan ng ulan. Um, pasalamat pa rin ako ng kay Ma'am Regina na sa mabuti niyang kalooban na biniyayaan siya ng Diyos na tulungan kami, bigyan kami ng pang, ng aming tulad ng ha, paggawa sa aming bahay, saka bubong, saka yung pangailangan namin na bigas at saka pag-inumin namin, saka banig-unan at saka kumot.
Bubong. So malaking tulong na ba sa inyo?
Opo. At salamat.
Palagi tayong magpapasalamat sa Diyos na sana mas marami pang biyaya ang dumating sa inyo.
At salamat pa rin sa iyo, sir, na ginamit ka para sa amin sa Diyos.
Mm. Ang Diyos po ang nagdala sa akin dito para makita kayo at matulungan kayo siyempre.
Opo. O, sa, sana marami ka pang mag, ano, matulungan, sir.
Mm.
Panalanginan ka palagi ng may
So ang bigas mo, Nay, saan yung iba na nilagay mo? Nilagay mo sa balde?
Andun sa lalagyan na balde namin.
O nilagay mo sa...
Kasi ma, pag maulan, baka mabasa, ay hinati-hati ko.
Mm. O pinaghati-hati mo at nilagay mo sa balde.
Opo. O. Opo, dalawang balde po.
So yan sila tatay at nanay. Parehas po silang bulag. Wala silang anak. At deserve naman nila na matulungan.
Alam hanap buhay.
Hindi na nila kaya makapaghanap buhay.
Hindi po.
Mm.